Bili na po kayo sa aking balot at napakainit.
Yes, inyo mga katropa guys, dito po tayo ngayon sa kanto ng 216 dito po sa Barangay Darasa. At titikman po natin yung balot ni Nanay Carmen yan. Isa po sa pinakamatanda nagtitinda ng balot dito po sa Tanauan. Almost 4 decades na po. Tara, subukan natin. Kasama ko si Nanay Carmen. Ito, titinda siya ng balot at saka mga itlog ng pugo at saka peno. Yan o. Okay. Nanay Carmen, eh, gaano na kayo katagal nagtitinda ng mga balot?
Mga 35 years na, pati sa Tanauan.
35 years na. Anong oras kayo nagsisimula dito sa 216? Anong oras po?
Alauna.
Ng hapon?
Oo.
Hanggang anong oras?
Alas 9.
Alas 9. Araw-araw yon.
Araw-araw.
Okay, Monday to Sunday.
Lahat, araw-araw. Basta ako walang pinupuntahan.
Okay. Okay. Napakasipag ni Mother. Sige Mother, bili nga ako ng isa ito. Ayan.
Ako si Carmen na nagtitinda ng balot dito. Inaagahan ko ang pag-ready at binabalik-balikan ng mga customer ko ang aking balot dahil masarap daw. Pinipili ko yung balot ko at para magustuhan ng mga customer ko. Kaya pagkakahapon, tuwan-tuwa ako at lahat ay pera ang aking tinitinda. Nagiging pera.
Sa
Bumili na lang po kayo. Masarap po ito.